Ko lang ulit, no? Natutuwa ako sa aking binili, oh. Ang ganda. Yan. Ito yung harap niya, oh. Yan, ang harap. Ang ganda. Mura lang to, guys. Mahilig ako sa ukay-ukay kasi wala akong pambili na wala akong pambili na bago. Yung lahat ng mga suot ko halos ukay-ukay. Kinalkal ko yan sa Quiapo. Yan ito, guys, oh. Ang ganda, oh. Yan. Yan, oh. Bagay na bagay ito sa anak ko. Yan, oh. Ganda. Tapos, may tag pa siya. May tag siya, yan, oh. Hindi talaga, ano, may tag pa. Yan. Ganda. Yan. Bagay na bagay ito sa dalaga ko. Pero subukan ko mamaya siya isuot, no? Subukan ko siya isusuot mamaya. <laughs> Baka magkasya sa akin kasi ang anak ko, ang dami-dami na, ano yan, damit.